Nagsimula ang chapter sa pag-uusap nila Sawamura at Sendo. Sinabi ni Sawamura na baka patulan na rin ni Mashiba ang champion sa pandaraya nito ayon sa kasabihan mata sa mata. Ngunit hindi na siya ganun lumaban base sa mga nakaraang laban niya ayon kay Sendo. Kapag siya ay nadehado o di kaya na foul, hindi na rin siya nangdaraya ayon kay Sendo. Habang si Miyata ay tahimik lang, naalala niya pa rin ang mga nangyari noon, ngunit rebat ni Sawamura, ikaw ang hindi nakakaintindi, Sendo. Ang mga taong gaya ni Mashiba ay hindi basta-basta nagbabago. Hindi lang siya nakasagupa ng boksingerong mandurugas, sa matagal na panahon, isang boksingerong kagaya rin niya. Kapag naglaban ang madugas sa madugas, nagiging maugong sila. Maugong? Wika ni Miyata, tignan mo na lang, sabi ni Sawamura. Ang kapal ng tension sa ring ngayon, nakakapigil hininga. Tinanong ng coach ni Rosario kung ayos ba ang kondisyon nito. Para akong nasa langit, nauunawaan ko ang ginagawa niya. Hindi lang siya basta tumatakbo, nag-iipon siya ng lakas para sa susunod na round at makikipagbardagulan na. At yung ang aking kalakasan sa kampo naman ni Mashiba ay napigil nila ang pagdurugo ng sugat, ngunit kapag ito ay natamaan ay baka bumukas ulit. Maging maingat ka at dumistansya. Ngunit napatigil sa pagbibigay ng advice ang coach ni Mashiba dahil parang hindi ito nakikinig. Seryoso ang mukha nito papunta sa ring at nag-aalala ang coach nito para sa kanya. Tumunog na ang bell, mistulang nag-aamok ang champion na gumitna sa ring ang bad boy at ang sasagot sa kanya ay ang Grim Reaper. Bigla ulit nag-charge papasok ang champion, ngunit sa pagkakataong ito ay sinabayan din ni Mashiba ang charge nito. Gulat ang coach at si Ippo dahil masyado daw ito predictable at hindi nakataas ang guard ni Mashiba. At parehas na nagka-headbuttan ang dalawang boksingero. At iyon daw ay sadya ayon kay Sawamura, muling silang nagtagpo sa gitna ng ring at eto na ulit, natapos ang chapter sa footstomp ng champion habang gulat si Ippo. Also side note, maikling chapter lang pala this week, 8 pages in total.